And today, yan, paparonda tayo ng kalapati. Please, kasama ko si Levi Love. Ayan, mukhang uulan pa. Time check. Alas kwatro na ng hapon tayo mga kalapati ko. Ito yung mga flyer. Yan sila. Oops. Ako mo. Kunin ko yung mga flyer. Sara mo.
Wait lang.
Yan po yung mga flyers natin. Uy, come here. Ano to? Yan pa. Ito. So, ito na nga. Ay. Nakuha na namin lahat ng mga kalapati namin. Oops, wait lang. Oops, yep. Oh, wait lang. Oh. Up. Okay, paliparin mo na dyan. Yun, oh. Lumipad na nga. Na. Ito na lang dyan. Yun sila. So, ayun nga, nagkaiwalay na sila. Ayan, oh. Nice. Pagbaba nila, saka ako magpapakain ito aking assistant Lopman. Yes. Tapos ito yung mga breeder ko. Yes. Taiwan line. Kalawang line. Yan. Jose Torres, Zoren. Tapos to, Nitoy line. Ayan, oh. Uy. Pag ah. So ayun mga kalapatids, umuulan na. <laughs> Lumilipad pa rin yung mga kalapati natin. Grabe naman, inulan pa nga. Ayan oh. Di ba nakikita? Ayan oh. Eee. Gutom na kayo mga kalapati ko? Oy. Wait lang. Tingnan na natin sila bumaba. So ayun mga kalapatids, palakas ng palakas yung ulan. Nakita ko yung mga kalapati natin. May kasamang puti. Dagit. Ewan ko, yung isa bumaba na sa trapdoor. Ayun oh.
Hindi ko alam kung nasaan na sila. Kasi nga, hindi kayo kalakas umuulan. So yun, naghihintay na lang kami. Lakas na ng ulan, baka mamaya yung sa amin tayong madagit kasi may mga bata pang kalapati doon, mga Y B. So ayun, hintay-hintay lang po tayo. Yes! So ayun na po, meron na pong dalawang luman, dumapo. Ayun, meron pa isa. Tatlo, kurang pang dalawa. Si Nito tsaka yung bata, baka nadagit. <laughs> Nadagit ng puti. Paano na yan? Ayun nga kalapatid, tapos lang ng ulan at nandito na sila kumakain. Basang-basa, ayan o. Yung mga flyers natin, kulang pa tayo ng isa. Yung off-color na checkered, wala siya. So baka nadagit na yun. Pero may nadagit kayong puti, hindi nang bumaba, hindi ko na nabidyoan at umuulan nga. Sayang.